Oy, oy. Papunta. Unto na, unto na lang, unto na.
Maayong buntag ninyong tanan sa sa Miss Designers King sa Tagum.
Chagom. Actually, taga Norway lang si Oy Oy ha.
Mabini Street, no? Again, congratulations, Ma'am Berlay. And also thank you, Ma'am and Sir Lee, sa pag-ano diri.
Si Tokne. Si Tokne. Siyempre, di mo lang pwede mawala ang love team, no? Agaw,
Maayong buntag sa tanan. Salamat sa pag-welcome namo sa Davao. Thank you po sa Shirley ug sa pamilya. Yeah. Congrats, Ma'am Berlay. Yeah. Thank you, Ma'am Hana. Salamat sa tanan. Amping kanunay.
And syempre, ang tag-iya o ang co-owner. Diba? Hello? Hello? Serious one? Ma'am, di mo magkuan. Diba, putol-putol siya.
Ikaw na, Berlay.
Hey, good morning sa tanan, no. Magpasalamat gyud ta sa Ginoo kay naabot gid ning adlaw. Kay ngano tanan branches ni Sir Lee. Sige ra jud ko endorse. Endorse ra gyud ko niya and finally naa na jud ko ang branch.
Congratulations!
Ang magpasalamat ko ni sa among mga followers, no, kay grabe gyud kay ilahang support, as in sayo kay sila masayo pa sila Sir Lee. Joke, bitaw, thank you so much sa followers ni Ma'am Hana, ni Sir Lee, ni Oy Oy, and ni Tokni, and also sa akong followers. Thank you kayo, guys. Salamat jud kayo.
So, maayong buntag sa atong tanan. No, unang-una ako yung gipasigarbo ang pagkamaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi tungod kay kung sa Ginoo pangayoon dili man dayon-dayon pero naa gyud panahon, no? So dugay na nako ni nga gi pangandoy, no, nga maka-branch yun. Hello, hello. Duol daw mo. Hello, hello. Hello, mic. Okay. Hello. So, dugay na gyud ako niya gipangandoy nga maka-branch, no, sa lain-laing mga lugar and sa una pa gyud si Berlay akong giingon nga maka-branch sa pud siya, no, sa amoang duha gyud nga magka wala dili lang sa kamerang dili sa pagnegosyo pod. So wala gyud di kuan sa Ginoo, gihatag gyud sa Ginoo Akong gipangandoy nga na lagi ko diri gyud ta panalanginan sa Ginoo Berlay, no, together with Sir Aldrin. And salamat kay mo, Sir Aldrin, na kanunay gyud nagasabot sa amo ang mga followers, no, and salamat sa pagsabot sa ko, Sir Aldrin, no, sa tanan akong mga binuang sa una, no, kay <laughs> kasabot na siya. So salamat po dahil kayo po sa labi na sa mga followers na ko diyan nga kanunay po nagsabot sa kuha and karon na napunta sa laing yugto, no, sa atuang branch diri sa Tagum. And salamat kayo sa followers po siyempre ni Ma'am Hana, no, nga kanunay gyud nga nag-support sa atuang nga wala na to dama pila lang gyud ta ka bulan nag kaila, murag May, June, July. So 2 months pa ta nag-open diri sa Tagum, naka-open na pud ta. No, and kauban nato si Hana sa katong niagi, wala pa ko kaila kay niya and kamo man gyud ang gusto ani nga mag-ila-ila wing duha. So
Ako nga binalayin nato ni.
Dili. Salamat jud kayo, no, Han, sa imong pag-antos. Yes. Sana sa taan. Salamat han bitaw sa tanan-tanan nga pag-antos sa mga dili gyud kay kanang dili gyud tungod pud bitaw kay Hana, no, nga nag-support pod sa atua, no, dili pud ta maabot pod yun dire, no.
Yes, abot siya 1 million.
Yes. Salamat kayo, salamat. Congrats. 1 million na ta tungod kay gilove man pud ko ninyo pati pag-love niyo kay Hana o kay Berlay. Kay Tokmi and kay Pretty Reminder. Salamat kayo. Ah, gilove, oy. So, salamat po kayo sa akong pamilya nga all throughout support jud kayo sa kuha, no? And Tita Al, salamat, no? Akong silingan, Ma'am Linda, salamat kay ani gyud dire, no, para lang mag-support sa kuha. And salamat po kayo sa tanan, uy, no, Tukli, no? Bohol pagikan, no? Ani gyud dire nga pista sila karon lang yung sakripisyo. Yes. Dito sila ha. And tanan nga naa dire, no, nga ganina pa yung nagulat, sorry gyud kayo, wala gyud mitulog. No, wala gyud.
Ayaw tago siya, oy!
Salamat gyud tayo. So, diri lang siguro tanan ako yung pasgalbo tanan sa Ginoo, no? Ang tanang dungog paghimaya sa iyahara gyud kay dili man ako ni maangkon kung dili gyud itugot sa Ginoo. Mao na nga Lord, kabalo ko nga dili nimo itugot kung nga magtukod diri kung dili nimo panalanginan. So tuo gyud ko nga panalanginan ni sa Ginoo pinaagi ni Ma'am Berlay mo magdala diri and hopefully daghan pa tag mga tao nga matabangan pinaagi ani this design.
Pamalay na!
And syempre,
Wala na, guys, no, kay wala na nasubra na.
Uy, ha? Okay na daw. Sige. Pero bago ang tanan, guys, isabay-sabay na to iingon nga congratulations, Sir Lee, kay 1 million na iyang followers. So everybody, one, two, three, go!
Congratulations, Sir Lee!
Happy 1M followers, sir.
Pwede na ako musunod kay iang na kayo diha.
So guys, no, natay libreng cake. Natay sa first, ano lang guys, no, natay libreng free cake, no, and natay free taste. Oh, nine, dagko cake.
Round, tapos ang the rest is cup, katong sa cup, and then number 3 days.
Yes.
Wow! Congratulations!